So guys, mga magandang araw sa inyo guys. So po, nandito po tayo sa may hospital po dito sa may Polyon. So ito nako ano eh paano yung ating anak, yung anak ko dahil may bulutong po. So iano muna natin eh tawag dito eh pa-check up po natin kung ano. Pero nasa 20 minutes po tayo. Pero wala pa yung ano, bawal daw pasok. So abang-abangan natin guys. Opo. So guys, nandito na tayo sa loob ng institusyon ng ano, parang quarantine tayo dito.
Quarantine.
Yan. So guys, mabuti hindi umuwi yung kapatid ni biyanan ko. Siya nagbabantay dahil nag-iisa lang. Dapat dito guys, isa lang bumantay. So ako pauwi na ako. Yan yung cameraman at saka editor ko, kaya di na wala tayong upload. So guys, abang-abangan natin. Dapat lang muna tayo. So hanggang sa muli po.